Merry Christmas everyone this is my name, Myrna 5.5 welcome back to my vlog another day another vlog and today I know it's Christmas night in the Philippines but here in our place we're still preparing so Merry Merry Christmas everyone. Iba ang Christmas di sa Pilipinas ng dede. Pero, syempre, pag adit yung family, merib na rin ang Christmas. Pero, hagawas di iba Iba. Mas feel mo e eh, kuan, ano ini, uh, Thanksgiving, parang, mas issue era di thanksgiving is christmas so i've just done preparing our food for tonight and lechon soon what i pagluto balita pa open iba na balay gino na ko laan ay balita an an mga food na para niyang pagpaso na lait bisita na paso ton ha microwave or kami kada kuha na paso mas maupay ito sayo kami nagpe-prepare ako ton. early ako nagko food so that the smell inside the house well bigan nga dahil pag party kay tungod nga kulog bang kami didi didikay centralized mga houses maiha mawara iton baho so gusto ko lahat yung issue kung ano preparation ni, Lo ni Roslyn Han Amon Didi Christmas Day course and then ayun, ipakita ko lahat na iyo kay niyang kukurian ako pag wala kay maringasan kabataan, kanli yung mga apo and Derek, anak ni Vanessa. Tapos, yara cloud nga ni Cloud. mag, mag, mag layo. And then, of course, Mami David Juki. Okay. Pilipino tayo kahit may bisitang foreign chair. Siguro ha, mga picture-picture na lang makikita ta. As in, kahuman ko pala pag, ano, prepare ba ka sa wang anay. Happy Birthday Jesus and your Santo Nino Amoy ni Takbaga Altaray May ada ko na TV today Nino So This is our first table For our disposables Na mga cutlery's And then So, we have her sweets for the kids. Mm -hmm. And of course, nagluto ako yung chiffon cake. Ang mamalatak favorite. Among Christmas cake. Pipik-apod panuro niyan. Na-order na lang kami ito na Publix. So, this is the dining table that Roslyn prepared. para sukot la ini ma disarrange kay nang lunch na gi maramman so this is it and may da kami didi another na activity so ah ini di the next it our dining table papunta ha kitchen I ano mean, ini ito iya baga prep. Iba talaga it. Ako daughter in law mag super so, ano lang ba. Simple pero grabe ka Jose. So this is the another set of Santa Claus. Mga dagko na katubuan nandito gunti pa. <laughs> Merry Christmas so I love you guys. Tanan na nagwo-watching na is my small vlog. Merry, Merry Christmas. So, this is it. Ito nga naka-box para itong mga games niyan. So, asya na ini. Very nice decoration of my Roslyn, Mommy Roslyn. So, mato kita dito. Hit amon living room. And again, Merry Christmas. Merry, Merry Christmas. Mm -hmm. May tumbas na may patas kapag eh, kinatumba. Mm -hmm. Angels sing. Sometimes time check it's 4.22 in the afternoon katatapos ko pala talaga start ako pag konaga pa so may na kami niyan secret, secret santa adit ako papaliyo kay itim man christmas in a cup salit nagpakakap tapos aadi ah, pa hin amo na naka, naka oh, santa claus ay nakita ang anak mga pag umang so nagpaka santa claus ito nga ang white lady inihiya pikat to iniha ibaw second floor asya inihiya And from our family to yours, Merry, Merry Christmas from Papa, me, Daddy Nico, Mommy Roseline, Auntie Chloe, and Kuya Cloud, Tito Angelo, Tito Francis, and Tito Cat. So this is our family. Merry, Merry Christmas, everyone. So I hope everyone of us in Happy and Mag24 like party enjoyed their midnight party. Shout out to Manamila, Umel, Saira. Balay and Flynn and Impress. Thank you for sharing your uh, blessings to everyone. Tapos si malend Malen, Hiji Maninervana, nakadagi hapon para iyo midnight Christmas party. Christmas Eve. 24 dida ano kay Didi 24 ah oh 24 o na o so 24 dida na ma 25 o oh, 25 na kay las 4 na 25 ba aga kami Didi 24 palat gabi so salamat ha iyo mag invite niyo hiramalan Shout out to my siblings, Melissa and family, Melvin and family. Merry Merry Christmas to everyone. Yeah. And thank you, thank you to Mom Grace for always watching my vlog. And isang senior citizen sa Florida na nakikibaka. Shout out din kay Daisy at Maleti. Manga Agustin. Uh, Milda Merry Christmas. Irelia. Uh, Arado. Legends, Merry Christmas to all of you. Uh, Belle and Jason, especially those watching my vlog. Merry, Merry Christmas. Merry Christmas to everyone. Wilmina, Merry Christmas. Nefa Mary may my Christmas ha iyo. So, adian food na akon pala na prepare kanina. Masakit na nga ni akon. So, may da ako bagan may tomato sa sambot anot nga rin niya. Basta pork ribs ito niya. Tapos nagano ako, hi imbutido ako la ini guys an naghimo tapos kun maano ka mo kay anong may ada color kay ako nitong lahat yung piprito anay with egg og sa slice and of course daw lumpia di mawawara ang pansit and then an akon crabs cajun ko lang light la waray nak magpatatas kay may patatas ini para hindi diri ka madali ma ano. so amon ini it amon sa amon food ngan hinlit lechon pero lechon ato pagin lulu ato paha pa oven and then amon cake pipik apun <laughs> Puro sa nag yan na lang. mga picture na lang. Ipakita ko niyan picture kay bang kamo makasaring nga. Nagbibigay na ba ako? Tapos, ano, naghima fruit salad la. It fruit salad kasi hindi di fruits la. Nga ibubutang mo gina nga, imugin halo-halo. Tapos, irala, ibutang na itong wari. Ito pa, fridge para rin niyan ko nala kung ano-ano tak mga, mga butang pa na lalot niyan tak iyo eh, akong pamikturan so thank you thank you guys wishing you all a merry merry christmas hoping for god help always ingat ingat po kayong lahat at kami dito ay nag iingat at kung nasaan mang kayo always take care and for my babalik-balik na ano makontento kang anong meron tayo para hindi tayo mahirapang sumaya mas masaya kung kontento ka okay God bless us all bye see you on my next